Vitamina C! Ay, wag sa malalim! Kim! Alaysa, diyan lang! Upo, upo! J B, upo! J B! C D T!
Na ano lang yun, nabugbog. Ano masarap dito. Tapos, siyempre, pag ngayon na siya naka-experience ng pababa, nanginginig yung tuhod. Kaya ko nga eh, natal na naman.
Ayan na din sa initan para mag ano? Yung cellphone.
Maganda nga yan, masira ang cellphone para hindi na mapag-cellphone.
Upo, upo, upo! Upo! Lakas ng alon. Nasa dyan? Wala na, bumigay na yan. Iano mo sa tigas. Ha? Kakalawangin. Wala. May hawi ka na ga?
Oo, oh, dikit ang dala, dikit dala.
So, ito mga kaibigan, ang uh, sa Pilipinas, kung paano maligo mga Pilipino, mga naka-long sleeve. <laughs>
Kanino kang bangkayan? Ano, si Rana? Suotin mo yung puti.
Ayaw maghanap ng natilandoy!
Tay!
Lagi na.